Kulungan ang bagsak ng isang lalaki matapos makumpiskahan ng mga iligal na droga, baril at bala sa isinagawang search warrant operation sa bayan ng Surallah. Kinilala ang target ng operasyon na si alias Rogelio na sa legal na edad at nakatira sa nasabing bayan. Ayon sa Surallah PNP na pinamumunuan ni Lieutenant Colonel Limuel Joseph Clarete, inaresto ang suspek sa bisa ng search warrant na inisyo ni Judge Felix Mesa ng RTC 11th Judicial Region sa Surallah. Sa isinagawang paghalughog, nakumpiska sa pamamahay nito ang isang caliber 38 pistol revolver na may anim na bala, isang sumpak o improvised firearm na may isang bala ng 12 gauge shotgun at anim na sachet ng pinaniniwalaang shabu na may bigat na 15 grams na nagkakahalaga ng mahigit 100,000 pesos. Mahaharap ito sa kasong paglabag sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act at RA 10591 o Comprehensive Firearms, Ammunition and Regulation Act. Kimberly Bandoy, NDBC, Bida Balita.